Malaking issue pa rin na kinakaharap ng Pilipinas ang agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Maliban sa pamahalaan at iba pang bansa na nagsusulong sa karapatan ng Pilipinas sa soberanya nito, hindi rin tumitigil sa pagsuporta dito ang mga mamamayang Pilipino. Sa talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa ika-503 anibersaryo ng pagkapanalo ng dato ng Mactan na si Lapu-Lapu laban kay Magellan, kanyang kinilala ang ambag ng mamamayang Pilipino sa pagdiin ng soberanya ng bansa.
Ito ay nakikita sa matapang nating paggiit sa ating karapatan at sa pagtanggol kung anong ang atin ayon sa ilalim ng batas, sang-ayon sa pandaigdigang kaayusan at sa mata ng ating Diyos.
Dagdag pa ng Pangulo, nananatiling buhay sa bawat Pilipino ang diwang makabayan.
Hindi lumulumbay sa pag-usad ng sibilisasyon at hindi nabubura ng teknolohiya. Bagkus, habang tumatagal, ito ay lalong umiigting. Sapagkat patuloy natin itong paghalagaan at isinasabuhay. Ito ay nakikita sa pagtitiwala natin sa ating sariling lakas at paniniwalang nakasalalay sa ating pagpupunyagi ang pag-unlad ng ating bansa.
Nanawagan naman ang mga mambabatas na suportahan ng publiko ang posisyon ng Pangulo sa West Philippine Sea.
If we truly love our country, is to support the narrative of those who also claim out what is ours, what is dutifully ours. So yun lang po yung aking personal take, and we fully support the President on this. Hindi tayo dapat maging defeatist ang ating attitude when it comes to asserting our rights over the West Philippine Sea.
Samantala, inaantay pa rin ng DFA ang sagot ng Embahada ng China ukol sa pambobomba ng tubig ng Chinese Coast Guard sa barko ng Pilipinas noong Martes, April 30. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Charles Nicolimon, News Force North Luzon.